Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Guys, ngayon lang ako nakapag-vlog kasi eh, super busy si Ate Nelia nung Pasko, nung mga kaganapan ng Pasko, bago magpasko eh talagang busy-busy ako dahil sa dami natin mga ginagawa. Dahil tayo, hindi lang tayo super nanay, hindi lang tayo super tindera. Kasi habang tayo ay nagtitinda, tayo ay nag-iisip kung ano ang ihahanda natin pagdating ng gabi. So dahil sa napakaraming customer guys, hindi ako nakapag nakapag-vlog at saka nung namimili ako ng twenty-three, twenty-four para mag-imbak para sa Kapaskuhan, eh talagang hindi ako nakapag-vlog guys kasi alam niyo naman pag namili tayo sa Puregold, bawal na bawal talaga sa Puregold yung kumukuha ng video, lalong-lalo na yung picture. Talagang bawal talaga guys. Alam niyo na mga kasari-sari natin na namimili sa Puregold na bawal kumuha ng picture at saka video sa Puregold. Kung meron man tayong video na ganyan o yung ibang mga kasari-sari natin, eh yun ay nagnanakaw lang tayo ng video. Yung binabantayan din natin yung mga nakapaligid sa atin ng mga nagtatrabaho sa Puregold na hindi tayo masita kasi pag tayo ay nasita ay talagang hindi tayo makakapagpatuloy sa ating pagbibideo. So guys, nung Pasko guys, talaga napakabili lahat ng ating mga paninda. Ayan nga guys, yung aking mga paninda eh talagang wala na. Wala nang mga laman. Ayan. Nung twenty-three ako namili guys, talagang wala nang laman, lalong-lalo na yung aking mga one point five at saka lahat ng aking kasalo ay talagang wala na talagang natira na soft drinks ngayon sa akin. Kundi mga eight ounce na lang yung natira. Yun ay Coke na lang at saka yung Royal. Yung iba is Sprite, Mountain Dew, mga soda, wala na po talaga guys. So sabi ni Manong na nagde-deliver sa akin, matatagalan pa raw yung pag-deliver nila, baka daw mga bago magbagong taon, mga twenty-nine, thirty daw siya makakapag-deliver ulit kasi yung mga tauhan nila eh nagbakasyon din. At saka yung mga nagde-deliver ng mga soft drinks din sa kanila, eh hindi pa rin nakakabalik sa kanilang mga trabaho. So yun guys, sana bukas pagkapamili ko marami pang one point five sa Puregold ako na mabibili. So napaka-busy natin ng twenty-five guys, lalo na yung mga bata. Talaga nakakatuwa sila sa mga ano, mga pamimili nila sa atin. Halos lahat ng benta ko, lahat ng mga bill ko ay puro tig bebente nung twenty-five ng ano, ng umaga hanggang twenty-six hanggang kahapon talaga napakabili ng mga laruan, lahat ng mga sitsirya, lahat ng mga Zesto, Choco, Chuckie, lahat talaga yan eh talaga napakabili ng mga paninda natin sa mga bata. Nakakatuwang magtinda sa mga bata kasi talagang ang dami nila mga pinamaskuhan. Nagkikwento pa sa akin na, Ate Nelia, ganito yung napamaskuhan ko na pera, ganyan, ganyan. So kahit bawal guys, dahil yung mga ibang mga bata, yung mga ninang nila ay nasa mga tabing bahay lang man naman, hindi sila napigilan na mamasko at magbahay-bahay. So guys, bukas mamimili ako ng aking mga paninda at sana ay naging masaya tayo ng Pasko.
So ayun nga guys, bilang nanay, tayo ay naghahanda rin ng ating mga ano, mga pagkain, mga lulutuin natin sa ating mga anak. Kasi yung aking mga anak, lahat sila ay may trabaho, lalong-lalo na yung aking asawa, may trabaho din. So ako ang nagtitinda, ako pa yung nagluluto. Pero pagkatanghali naman guys, pinapalitan ako ng bunso ko dito. Pag madalang, siya yung pinapabantay ko. Pag madalang yung mga customer, lalo na pag mga oras na mga alauna, alas dos, alas tres, ganyan, madalang lang yan mga bumibili. So siya muna yung pinapabantay ko para ako ay makapamili, makapaglaba, makapagluto, makapag, ano, makapaglinis sa loob ng bahay natin. Kasi maganda rin yung pagdating ng Pasko, kahit papano, kung may dumating man sa atin na bisita, kahit na bawal, eh hindi naman nakakahiya na pumasok sa ating tahanan na medyo magulo, makalat. Kaya kahit papaano pinapanatili pa rin natin yung kalinisan sa ating bahay, lalo na ngayong pandemic. So guys, kahit na pandemic talaga ngayon, eh talagang kahit paano pumunta pa rin dito yung aking mga kapatid. Talaga napakasaya, nag-ano kami, nagsama-sama kami dito sa bahay. Hindi ko nga lang nakuhaan ng video kasi eh, busy-busyhan na talaga ako kasi sunod-sunod na yung mga dumarating sa akin ng mga bisita. At saka eh, yung mga iba kong mga pamangkin nagsipunta rin dito sa bahay namin. So napakasaya talaga guys nung Pasko. Kasi eh, nagpunta rito yung nanay ko, yung mga kapatid ko. Kasi eh, malalayo na yung mga bahay nila. Hindi na katulad dati na magkakapit-bahay lang kami. At saka kami ng nanay ko, iisang bahay lang kami. Ngayon eh talagang hiwalay na talaga, hiwa-hiwalay na kami. Iba rin nakatira na lang doon sa nanay ko. Eh yung bunso kong kapatid guys, siya na lang talaga yung nandoon. So guys, hanggang dito na lang yung aking vlog kasi talaga yung aking cellphone, eh pang ilang take ko na to, eh talagang naghahang talaga siya guys. So maraming maraming salamat.
Noodles natin.
Ilan?
Kaya kami chicken, isa lang. Tsaka isang itlog.